Magandang araw po mga ka-Axie! Welcome po sa Daily Wento. Ngayon po, pag-uusapan natin paano bumili ng Axie sa marketplace using S L P. Ganito lang po pala siya kasimple. Simulan na po natin. Siyempre po, sa una, bubuksan po natin ang marketplace ng Axie. At mamimili po tayo ng gusto natin. Kunwari po, nandito na po tayo, gusto natin bumili ng Terminator. Ito pong una, four dollars siya, four dollars. At ito medyo mura, three point six. So kunwari ito na po yung napili natin. At dahil S L P po ang gagamitin nating pambili, i-check muna natin kung may laman po tayong S L P. Sa ngayon po, meron tayong fourteen thousand fifty. So meron po tayong pambili. Pag nakapili na po kasi tayo ng ating Axie, i-connect natin ang ating Ronin wallet. Ganito po siya. Pagpalagay po natin na ito na po ang ating napiling Axie. Siya po ay Terminator. Ayan po ang may-ari. Yan po ang presyo niya. Meron pong tumatawad. Kaya minsan po, mas maganda po na pag may nagustuhan kayo, bilhin niyo na po kagad. Huwag niyo na pong tawadan. Kasi po, minsan naunahan tayo. Pagka nag-place tayo ng tawad, biglang may bumili, sayang. Pero kung hindi naman po kayo nagmamadali, okay lang din pong tumawad para mas makamura tayo syempre. Makikita niyo po dito sa option yung buy now. Pindutin niyo po yan. Pag pinindot niyo po, makikita niyo po yung selection. Pwede pong dollars, W E T, S L P, or A X S, or Ronin. Siyempre po, ang pipiliin natin, S L P. So, sabi po niya, one thousand and four S L P pieces po ang magagastos natin pag bili natin siya. So, bilhin na po natin. I-click lang po natin itong buy now. Pagkatapos po, ko-connect na po yan sa Ronin Wallet. Open. At ayun, nandun na po siya sa Ronin Wallet. Hintayin niyo lang po na magkaroon siya ng notification. Pag lumabas na po yung notification, approve niyo lang po. At lalabas uli yung inyong pong login. At pag na-login niyo na po, hihingi po siya uli ng confirmation. At ayan, proseso na. Transaction submitted. Nakalagay po, go to my activity. So, pindutin niyo lang po siya.
At ayun, kita nyo po, ganun lang kasimple. Nabili nyo na po yung Axie. So, pwede nyo na pong i-check sa inyo pong ano, uh, inventory. So ngayon, nandito na po siya sa ating inventory. Pwede nyo po siyang silipin. Manage Axie. At ayun, eto na siya. Ikaw na may-ari ng Axie na ito. At para mapatunayan natin na tayo na ang may-ari, pwede mo na siyang edit yung pangalan. Kunwari, akin ka. So, ayan, save na siya. So, mag-change siya ng pangalan. Sa atin na siya. Napansin nyo, bumalik siya sa level one. Ah, hindi ko pala na-check kanina kung level one siya. Pero usually, pag bumibili ako, kahit na nakalagay dyan level mataas na, pag binili mo siya, balik siya sa level one. At kung mapapansin nyo po, nabawasan ng ating S L P. Kanina po, fourteen thousand siya. So ngayon, thirty na lang. Huwag nyo nga din po palang kakalimutan na dapat po meron kayong ron. Kasi po, yan po ang binabayad natin sa mga transaction. Pero murang-mura lang po yan kada transaction. Pag wala na po kayong free transaction, dapat may ron po kayo. Papansin nyo mga ka-Axie, binili lang natin siya ng gantong halaga, halos three dollars. three point six dollars yata yung presyo niya kanina kung natatandaan ko. So kung halimbawa fifty-six dollars ngayon times fifty-six, so lumalabas na two hundred one pesos lang siya. Napakamura. So ganun lang kasimple mga ka-Axie. Pwede na tayong bumili ng Axie natin using S L P. Pero paano kung wala kang S L P? Ito naman po yun. Madali lang po magkaroon ng S L P. Hindi mo na kailangan mag-farm. Hindi mo na kailangan mahirapan gaano sa games. Pwede ka na pong dumirekta dito. Ilalagay ko po dyan sa description yung link kung paano makakuha ng S L P gamit ang GCash. Or pwedeng hanapin nyo din po dito sa YouTube ang Daily Wento. Marami pong salamat muli sa inyong panonood at kung sa tingin nyo po ito po ay nakatulong sa inyo, pwede nyo po siyang i-like, pwede rin po kayo mag-subscribe at i-share nyo po sa nangangailangan. Salamat po!